Magluluto tayo ng lentil rice. Gisa natin yung sibuyas at saka bawang. Ilagay na natin yung lentil, guys. Tapos, ilagay na natin yung kanin. Kumukulo na yung lentil rice, guys. Ayan siya. Guys, ito na yung ating lentil rice. Diba? Masarap to, pinapare sa fried chicken. Ito na yung ating lentil na rice. Purgaba. Lentil rice.
Ay, may ani uy.
Huwag na dito. Kay,
Wag na. Bakit kiloko na kaunti sa
diba? Ito na yung ating lentil rice.